Alam niyo ba na sa ating mundo ay mayroon palang bansa na malapit sa buwan? At alam niyo ba anong bansa ito? At saan ito matatagpuan? Sa tuwing sasapit ang gabi, makikita natin ang liwanag ng buwan kasama ang mga bituin. Minsan, nagbabago ng hugis, kalahati lang ang maliwanag. At minsan naman ay buong-buo mo itong masisilayan sa kalangitan. Noon ay imposible na makita ito sa malapitan at tila suntok sa buwan kung makakarating ka pa sa buwan. Pero nagbago ang lahat nang maimbento ang teleskopyo at noong 1969 ay lumipad ang Apollo 11 mission kung saan ang kauna-unahang astronaut na si Neil Armstrong at Edwin Aldrin ay narating at nakalakad mismo sa buwan. At mula sa ating mundo, alam niyo ba ang bansa na pinakamalapit sa buwan? Ang bansang Ecuador. Ang Ecuador ay isang bansa sa Timog Amerika na nasa kanluran ng Hilagang Equator. Tinawag na Ecuador ang bansang ito dahil ang equator o ang imaginary line na may 0 degree latitude na humahati sa gitna ng Earth ay dumadaan sa silangang bahagi nito. Dahil mas malapit ang bansang ito sa equator, nakakaranas sila ng klimang tropical at iba pang kakaibang phenomenon. Gaya na lamang ng tubig kapag ito ay ibinuhos sa lababo ay umiikot ng counterclockwise. Sa tanghali naman, kapag nasa ibabaw mismo ng ulo mo ang tuktok ng araw, ay mawawala ang iyong anino. Hina ng bahagya ang gravity dito sa bansang Ecuador. Kaya naman, maaari kang makapagpatayo ng itlog sa ibabaw ng pako. Ngunit, paano nga ba naging malapit sa buwan itong bansang Ecuador? Ang una, lahat ng bansa ay pare-parehong malayo sa buwan at hindi ito direkta dahil sa latitude o lokasyon nito sa Earth. Ngunit, ang axis ng Earth ay nakatagilid at ang umbok sa gitna ay nahahati ng equator. Kung saan din matatagpuan ng Ecuador ang pinakamalapit sa outer space dahil ito ang direktang nakakatanggap ng enerhiya mula sa araw kumpara sa mga bansa na nasa hilaga at timog. Pangalawa, hindi ang buong Ecuador ang malapit sa buwan, kung hindi ang pinakamataas na bundok nito, ang Mount Chimborazo. Ang bundok na ito ay bahagi ng Andes Mountain sa hilagang bahagi ng Ecuador na dinadaanan ng mismong equator. Kaya ang potograpiya dito ay apektado ng paumbok na hugis ng mundo. Pag inakyat mo ang tuktok ng bundok na ito, para na rin nakaselfie mo ang buwan dahil sa laki at lapit nito sa'yo. Tatlo, di lang buwan ang pinakamalapit sa Ecuador dahil pinakamalapit din ang bansang ito sa araw. Ecuador ay nasa equator, kaya ang araw ay matatagpuan malapit sa itaas nito sa halos buong taon. Lagi itong makikita na halos nasa gitna ng kalangitan, dahilan kung bakit hindi nagbabago ang haba ng araw at gabi sa buong taon sa bansang ito. Kaya naman, uso at mabenta rito ang sunblock at malalaking sombrero at payong bilang pangontra sa matinding sikat ng araw. Ang bansang Ecuador ay hindi lang popular sa destinasyon para sa mga mountaineers, kung hindi para na rin sa mga naghahanap ng exciting at adventure. Special man dahil sa kakaibang lokasyon nito sa mundo, hindi makakaila na hindi lamang dito sa Ecuador mararanasan ang paglakad ng patagilid na para bang mga lasing na turista. Hindi pati na rin ang makapigil hininga na view sa gabi kapag nakaharap na ang maliwanag na diamante ng langit, ang buwan. Ikaw, ano ang masasabi mo sa bansang Ecuador? Comment down below lang para mapag-usapan natin ito. Maraming salamat po sa inyong panonood.